Salamat.
Ah, bro, Bro Wendell, may um, curious nga, curious po ako sa, sa mga fallen angels, no? 'Di ba sumuway na sila and then uh, we know na may may mayroon na bang bad spirit ngayon sa impyerno po ngayon o o wala sa panahon ngayon?
Yes. Yes, meron na yung mga demons, uh, devils, mga spirits sa impyerno yan. Pero yung mga elementals, uh, yun ang mga engkanto, tikbalang, duwende, ay elementals, mga engkanto, uh, nasa uh, kahoy, bato, puno sila.
Ah, ba- bakit po hindi ano, ba- bakit hindi ginawa na lang ng Diyos na ilagay na lahat 'yan sa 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 impyerno kung yung iba nandun na?
Una, uh, naalala niyo ba yung uh, possessed sa sinagoga na sabi niya, nandito ka ba? Sinabihan niya ang Panginoon upang kami ay magdusa na kahit hindi pa ang hindi pa sapat ang panahon namin?
Ay.
Dahil ang panahon para sa kanila na magdusa ay ang general judgment.
Pero yung iba nga na-judge na po.
Nasa impyerno.
Sabi mo nasa impyerno na.
Yes, nasa impyerno.
Yung iba hindi pa, parang ganun.
Oh, pero yung nasa impyerno, ito ang paliwanag ng mga uh, dalubhasa sa exorcist, kung sila'y uh, mapaalis sa katawan, direkta silang uh, pupunta sa impyerno. Ngunit, pwede silang mariasahin na naman.
Sino nag-a-assign po? Bakit may reassign?
Si Satanas mismo.
Sino nag-a-assign? Ah, so may kapangyarihan siyang ibalik, ibalik sa sa mundo, gano'n, uh, para mag-gamit.
Oo, oo, oo. Dahil uh, overtime sila para sa kaluluwa ng mga tao. Parang marami silang madala. Dahil alam naman nila na hindi nila kaya ang kapangyarihan ng Diyos, kaya tayo ang kanilang tirada dahil alam nila na kung marami ang madala sa impyerno, mapasakitan nila ang Panginoong Diyos.
Ah, last question po, ba, uh, bakit pinayagan ng Diyos yung yung iba nasa impyerno? But but bakit ito eh itong iba nito hanggang ngayon eh uh, nandito pa sa mundo at buhay na buhay sila at na, nag-aasik ng lagim? Bakit po kaya pinayagan ni Lord yun kung kung mayroon na palang nasa impyerno ngayon? Bakit hindi na lang lahat po kaya?
Una, uh, tandaan natin sa Tobit Kapitulo dose, versikulo trese, our life in this world is spiritual war. Uh, bakit nandito pa mga mga elementals, yung mga demonyo? Dahil nandito tayo sa digmaang espiritual, ang ating kabanalan ay nagdepende yan sa ating pakipagdigma espiritual. Kaya sa uh, unang Timothy chapter six verse twelve, fight in a good fight. At sa uh, James chapter four verse five na dapat sumusunod tayo sa Diyos at fight the devil and he will flee from you. So, we are in the field of spiritual warfare at ang ating kabanalan ay nagdepende yan sa ating pakipagdigma spiritual.
So pwede rin palang ginamit, ginagamit ng Diyos ngayon para masubukan ang faith ng tao, tama, no?
Yes, sa uh, uh,
Para pwede niyang inallowed niya. Yes, yes.
Genesis Kapitulo tres, versikulo catorce, kapatid.
Inallowed niya para, okay, just to, just to test people.
Genesis tres catorce, uh, binanggit diyan ang ahas na gagapang at kakain ng alabok. Yung alabok na yan ay tumutukoy sa tao. Di ba ba? Uh, pag uh, Ash Wednesday, noon sa alabok ka galing, sa alabok ka uuwi. So, kung tandaan natin sa uh, Genesis tres catorce, gagapang ang ahas sa buong buhay niya at kakain ng alabok. Ibig sabihin, ayon kay Father Chad Ripperger, siya talaga'y makipagdigma sa atin. Pero tandaan natin, siya ay gagapang. Sa anong paraan? Kung matalo natin ang mga fallen angels sa kanyang temptasyon, una, manalo tayo, then mag-increase ang ating tinatawag na virtues at sanctifying grace. At kung mag-increase ang ating sanctifying grace and virtues, then siya'y gagapang sa kakahiyaan. Uh, yon, ginagamit din tayo ng Diyos para sa kanyang divine justice laban sa mga fallen angels.
Okay, salamat po.